Balita.
Wala naman, napapagod na ako.
Pagod ka na? Tulog. Hmm. Pagod ka, nag-live ka?
Pagod na nga.
Ano?
Napagod na ako kakaantay sa'yo.
Ah, pagod ka nakakantay sa akin. So, kailangan may magsundo sa'yo na iba. Gagi, ang cute ng buhok niya, guys. Oh. Hmm.
Hindi nagawa ko to. Nagpaano ako kanina, nagpagawa ko ng ganito.
Eh. Hmm.
Lumabas ako kanina.
Eh, pag uwi ko, wag ka na magpaganda, ha? Hmm. Alam mo kung bakit? Ha? Sasabunutan ko lang din naman yan. Hmm? Hi, Alex.
Hindi mo nga ginawa.
Yes, I have a wife. Ha?
Hindi mo nga ginawa.
Ay, hindi ko ba ginawa?
Hindi mo ginawa. Iba yung, gina- yung ginawa mo.
Hmm. Kaya pala nasusuka ka. <laughs> Hi, Jenny Lynn.
Eh,
Hindi mo nga nabilang siguro kung ilang beses ka nasuka. Bleh. Bleh. Ganun. Hi, Storm. Saan yung anak mo?
nanonood.
Pinabayaan mo na naman sa cellphone.
Hindi naman, malayo naman.
Siguro ka malayo? Hmm. Ilayo mo konti kasi malapit yan.
Gano'n na.
<laughs> Sampalin kita. Ilayo mo.
Nalayo na
Yung kamay mo lang yung nag-a-adjust, yung cellphone doon sa anak mo, hindi. Mayos ka.
na kasi nandiyan yung tatay mo, buring mo utok.
Balik ko yung uto. Kumain na kayo?
Kumain na, ina nag-aantay na lang ako kung kailan ako kakainin. May nagtanong dito.
Ano? Thank you. Oh, thank you, Monica. Thank you.
Tumatawa yun.
Ano yung tanong?
May nagtanong dito. Bakit daw kapag kausap mo, parang naantok ka daw?
Hmm? Parang inaantok? Ha?
Parang wala ka daw, parang wala ka daw gana.
Guys, magkaiba yung antok sa takot. Ganon.
Inaantok agad, ganun.
Wala ka daw gana pag ako yung kausap.
Huwag ka magsalita, Mi. Huwag ka magsalita kung nag-ano ako, nag E-F X. Masyadong halata na mabunganga ka. Ha? Kalmahan mo, ha? Thank you, Kerry.
Na, pag kausap mo daw ako, parang inaantok ka, parang wala ka daw gana.
Oh. Oh, sino paniwalaan mo, sila o ako?
Ah, may gana ka daw sa mga babaeng malaki yung dede, mga magaganda.
Mm. Mm. Tanungin natin sila kung may gana sila sa akin.
Tapos pag pagdating daw sa akin, wala.
Hindi ko na alam ni ano, marites ka na rin pala ngayon.
Oo.
Ah.
Ganun ang kadalasan ng comment dito.
Ah. Mm-mm. Hindi yung comment yung pakinggan mo. Hi, Taken.
Gusto daw nila marinig yung ano, gusto nila marinig yung sabihin mo kung bakit daw ganun.
Kayo mag-usap araw-araw, guys. Tingnan natin kung ano maisip mo, kung ano sasabihin mo sa kanya. Oo.
Wala ka ba daw ibang sasabihin sa akin? Like, yung kakaiba. Yung mga ganon, yung katulad ng ginagawa mo kung anong
Mm. Mag-away tayo dito para masaya, ganun. Mm.
mag, mag, mag-away.
Nawala tuloy ang genre ko. Sila o ikaw?
Ano, kung,
Ewan ko sa'yo, hindi nga ako makarinig kapag nag-e-effects, huwag ka magsalita. Yung bunganga mo susunod talaga agad.
kasi naman pangit, eh, parang ang slowly lang ba?
Slowly. Slowly. May slowly kang nalalaman. Ayun na. Pero ang laki ng pinagbago ng asawa ko, guys. Dati nugnog yan eh.
Ano?
Parang badyaw yun dati, guys.
No.
Kausapin mo na lang kaya sarili mo.
Huwag ka kasi mag-effects pag ako yung kausap mo kasi naiinis talaga ako mag-antay.
Gusto kitang inisin. Bakit? Ano?
Mabablangko kasi ako mapag... Ah,
Hmm. Ano sabi mo? Pag ano? Pag? Pag?
pag? O, di ba nabablangko na ako?
Hindi ah. Nab nabablangko ka kapag?
Nabablangko ko pag merong mga ano, effects effects kasi ang pangit.
Ano yung effects na yon? Ano yung effects na yon?
<laughs>
Mm.